Ito yung variety ng langka na tinatawag na EVIARCsweet o Abuyog Sweet na galing Leyte. At ito rin yung langka na binibida ng isa sa mga kilala pagdating sa agrikultura, si Sec Manny Piñol. Ang kagandahan naman sa variety na ito ay grabe yung subo niya, malalaki at matamis dahil nga yung Eviarc natin ay siya ang sweetest jackfruit. Napakasarap yung variety nila. At grabe ang kapal ng laman. Tingnan nyo ito mga bossing. Grabe. At yung mga seeds nito ay amin ding binebenta. Yun nga lang, yung seeds ng Eviarc natin o yung pinatubo sa seeds ay possible na mas maganda pa ang quality at possible din na hindi gaano kaganda yung quality. Ganito yung laman ng Eviarc o EVIARCsweet o Abuyog Sweet. Napakaganda ng kanyang itsura. Meron kami nito mga binebentang mga pananim. Sa katunayan ay magdi-display kami ng aming mga pananim doon sa Bacolod City, sa Panaad. Subukan natin at tikman natin. Grabe. Ang tamis. Kaya pala nakuha niya yung titulong sweetest jackfruit. Grabe yung tamis niya. At napaka-shiny ng itsura ng Abuyog Sweet. Makatas. Grabe yung katas. At ang kagandahan sa Eviarc, tingnan nyo naman yung ano niya, yung laman, no? Grabe. At malambot yung kanyang balat. Well competed sa market natin. Ganon kaganda yung quality ng Eviarc. Kaya sa mga bossing natin dyan na mahilig magtanim, meron kami nitong binibentang mga pananim na Eviarc. Merong sa meron kaming seedlings at meron din mga grafting. Mabibili sa Seedlings La Castellana. At ito po ang aking numero at ang aking Facebook account. Kaya sa mga boss natin dyan, pagpasensyahan nyo muna kung wala tayong binebenta na mga prutas ng Eviarc kasi nga hindi natin kaya i-supply yung nandito sa aming lugar na gustong bumili o gustong tumikim ng Eviarc. Swerte nga lang ng mga bisita na nakapunta dito kasi meron silang madadala na ganito nung nakaraan na pasampol ng mga prutas. Yun lang mga bossing. Approve ang EVIARCsweet o Abuyog Sweet na langka.